Hello 18, sikat na banda sa Pilipinas na Ben and Ben, suportado ang SB19 to change Mahalima. Kaya naman nagpost sila sa kanilang social media account na supportive sila sa pagbabago ng pangalan from SB19 to Mahalima. Kaya ito nga ay nag-update sila at nag-post sa kanilang IG story na supportive sila of course sa SB19 from Mahalima. Kaya naman sabi nila, believe kami sa inyo guys at support sila forever sa SB19. Yan ang caption nila sa kanilang IG story, sa Instagram story with Ben and Ben at ang Mahalima. Kaya naman maraming salamat Ben and Ben dahil ito ay malaking bagay din sa mga 18s na may mga ibang singer din na Ben and Ben na sumusuporta sa Mahalima kahit may mga bashing ngayon sa Mahalima. Kaya naman maraming salamat at hanggang sa muling update natin.